Sakay na kayo sa minibus biyahe Ormoc via Palompon. Mga ma'am, mga sir, mga idol, may family outing kayo sa inyong pamilya or bandingan buong pamilya og di mo kaigo or di makasakay ang tanan sa inyong sakyanan og nangita mo dako-dakong sakyanan, ang gidriban sa akong bana, welcome kaayo mo. Sigurado, secure og safety ang inyong pagsakay kay buotan ang driver og dugay na pud driver, owner, operator sa multicab kaniadto biyahe Matag-ob, Kananga. Unya nabalhin og biyahe Valencia to Ormoc. Dugay po driver Manila, Antipolo via Crossing Ilalim. Driver, owner, operator pud siya. Ang Manila, lisod kaayo baya ang magbiyahe tungod sa kadaghan sakyanan ug siksikan sa kalsada sa sobrang traffic. Kaya ma-experience na ang akong bana sa pag-drive kung unsaon para masafety ang iyang mga pasahero. Kay di lang siya driver sa Matag-ob, Kananga, abot og Manila ug dugay na pod siya driver sa Saudi, Riyadh. Og dili lang mo secure og safety ang inyong pagsakay, komportable pod mo sa pagsakay kay limpyo ang sakyanan or ang bus pagsakay ninyo. Makita ninyo dayon ang buwak pagsakay ninyo sa portahan na among gidecorate kanang mga buwaka pod ako pod nang hinimo. Ipakita pod nako giunsa nako paghimo puhon, mag-tutorial pod ako. Pagsakay ninyo sa sakyanan, makita ninyo na ang bangko, kisame, kanang window sa aircon, nga screen sa aircon, limpyo kaayo na kay adlaw-adlaw namo limpyuhan, sabunan, paglimpyo para makuha ang adlaw-adlaw hugaw mosaka sa bus og mga baho na mahabilin. Way palta adlaw-adlaw limpyuhan ang sulod sa sakyanan. Daghan salamat sa tag-iya sa bus na gisalig sa akong bana ang iyang sakyanan na bus. Buotan kaayo ang tag-iya, si ma'am. Salamat kaayo, ma'am, sa tag-iya sa bus gidriban sa akong bana. Mabuhay po kayo, ma'am. Pagpalain kayo ng Diyos.
Og tan-awang kisame, puti kay nang kisame, sinabunan na namo. Di lang kay di lang kay tubig ang amo itrapo, sabon ang amo itrapo para mawa ang itom-itom ug ang baho na ma- mahabilin. O tan-awa ng mga aircon, ang screen, puti kay nang screen. Maong komportable kaayo mo mosakay kay may mga buwak-buwak pa na nga mga decorate na decorate decorate diha nga akong gibutang. Og magpasalamat ako sa tanan, sa tanan na sumusuporta sa akin og nanood permente sa akong video nga gi-upload. Daghan salamat sa inyo. God bless you all. Bye-bye.